So ayan mga kabay, welcome back na naman sa ating panibagong uh, vlog. So ayan mga kabay, nandito na yung saranggola natin na agila. Kaya lang mga kabay, hindi pa talaga siya tapos. So meron na tayo ditong paa, katawan, at saka may ulo na. Kaya lang, hindi pa natin mga kabay magawang tapusin talaga. Pero ngayon mga kabay, try muna nating paliparin siya para malaman natin mga kabay kung hindi ba bumigat yung ulo niya. Ito, karton lang yan mga kabay. Meron na yung mata. Bali, pipinturahan na lang natin ito mga kabay. Ito. Yan. Pipinturahan natin to para mamukha talaga ang ulo ng agila. Saka dito mga kabay. Uh, lalagyan pa natin dito ng mga balahibo-balahibo. Dito mga kabay, temporary pa to. Yan. Saka dito, meron pa to ritong uh, paa. Tsaka dito pa, hindi pa to natapos mga kabay, mga kabay. Pati dito lalagyan pa natin to para maganda talaga tingnan, para talaga siyang agila na may kuko, katawan at saka may mga uh, paa. So ayan mga kabay, bali ayusin muna natin yung tali niya kasi hindi natin ito na-lock ng mabuti. So, so ayusin muna natin mga kabay bago natin paliparin.
So ayan mga kabay, nandito na tayo sa ating paliparan. At uh, itry natin paliparin yung saranggola natin na napakalaki. So okay lang, kahit hindi pa natapos yung ano niya, paa. Try lang natin paliparin. So tara, let's go.
At ayan mga kabay, lumipad na yung saranggola natin. Kaya lang medyo masyado bawas mga kabay yung adjust natin sa parisukat. Kaya nagdesisyon ako dito mga kabay na pababagsakin muna natin. At nakabahan pa tayo dito mga kabay, no? Kasi pagbagsak ng saranggola natin mga kabay, nauna pa yung ulo. At akala ko mga, mga kabay nabali na yung uluhan niya. Mabuti naman mga kabay at okay lang. At ayan, in-adjust ko na lang mga kabay yung parisukat at ibibitaw natin ulit. At ayan na mga kabay, sakto na yung pag-adjust natin sa parisukat. At lumipad na nga mga kabay ang ating saranggola.
So ayan na mga kabay, huwag na yung tansi oh. At medyo maganit, maganit yung saranggola natin agila. Yan, napakatuli na. Taas na ng lipad. At dadalhin na lang natin mga kabay sa uh, sa bahay natin at doon natin itatali. Ito na, shout out pala kay Bay Kalitar Vlog at kay Bay Yan Kite, mga solid na kite maker. At ito naman yung gawa natin dito sa Negros. Uli na. So ayan mga kabay, maganda na yung lipad ng ating saranggola. Yan o, yun sa ibabaw. Yan. So maraming salamat mga kabay sa inyong panonood. Kahit nahirapan tayo magpalipad at nagawa na, nagawan din natin ng uh, paraan mga kabay. In-adjust na natin konti at ayan na. Napakaganda na ng lipad ng ating saranggola. So sa mga magtatanong mga kabay, no, kung meron ba tayong tutorial nito. Bale, hindi ko pa ito nagawan mga kabay ng tutorial kung paano ko ito ginawa. Kasi uh, ang tagal ko ito ginawa mga kabay, mahirap kasi. At marami pa tayong mga kailangan ng gawin dito. Hindi to basta-basta mga kabay na natatapos agad. Katulad ng guryo na ginagawa natin, yung lagi nating uh, ina-upload. So ito mga kabay, kailangan mo talaga, talaga na uh, patient ka dito. At uh, kailangan yung mga measurement nito parehas talaga para lilipad siya mga kabay at uh, maganda siya tingnan sa ibabaw. Yan. So maraming salamat mga kabay sa inyong panonood. So abangan nyo na lang mga, mga kabay na gagawan to natin ng ano ng video uh, para matuto matuto rin kayo mga kabay na uh, gumawa ng ganitong saranggola. So ayan, maraming salamat sa panonood mga kabay. Hanggang sa muli na upload natin. At uh, God bless. Uh, peace tayo, peace.